He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung uh, yung uh, gastos, ano yung pondo.
Blanco, blanco. Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law with blank.
It has to be complete when it's done.
That is not allowed. Bakit mo ilagay blanco dyan? Oh, if it's a contingent amount, you place the contingent amount. Whether it falls short or sobra, then you can add or kunin mo kung may sobra. But you cannot uh, speculate by placing a blank there for the amount of the appropriations or whatever it is. It's just not, it is not allowed by law. You cannot pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever.
Pati mismong kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos sinabi noong Disyembre na hindi siya pumirma sa BICAM report dahil blankong papel daw ito.
Sinisiguro ko sa taong bayan na hindi ako kailanman pumirma ng anumang papel hinggil sa budget ng twenty twenty-five o sa BICAM report na yan na nagsusulong na magbawas ng pera sa mga lehitimong proyekto. Mm-mm. Paano ko naman pipirmahan ang blankong papel?
Sa BICAM report na niratify ng Kamara ay yung mga blanks after ratification saka bago pirmahan, sino yung nag-fill in the blanks. So dapat may sumagot dyan. At ang pwede lang makasagot ang mga bahagi ng BICAM tsaka yung Pangulo.
Sabi ni Manuel, ang BICAM report na ito na may mga blanko ang siya ring niratipikahan ng Kongreso. Aniya, binigyan daw ng kopya ng BICAM report ang lahat ng kongresista noong Disyembre bago ito isinalang sa plenaryo para maratipika. Pero ang problema, in-email lang daw ang soft copy nito. Kulang isang linggo bago ang ratipikasyon. Habang ang printed copy naman, ibinigay lang daw wala pa isang oras bago ito isinalang sa plenaryo. Kaya raw hindi na ito nabusisi ng maayos.
Sobrang gipit ng oras talaga para uh, mabusisi yan. On my end din, sa totoo lang, uh, hindi rin agad nakita yung mga blanks, no? Kasi nga, hindi tayo sanay eh, na may mga ganon. Ngayon ko lang na-encounter na uh, nag-ratify ng budget, meron pala mga blanks.
That's two hundred twenty-two to twenty-five pages, oo.
Ah. two hundred twenty-two pages. Sandali lang po, ah, bukas natin.
Yeah, oo, agi a a actually Noong araw binabasa talaga namin 'yan, eh. Hmm, in in fact during our time, ah, maganda yung pagka-explain ni Cielo 'no, na yung House at saka Senate may ibang version usually. So iba yung bat yu yung figures na papasa ng House, ibang ng figures na papasa ng Senado. Kaya kailangan mo ng actually mangangailangan ka ng tinatawag na bicameral conference committee to harmonize or to reconcile the differences, diyan.
Mm. Ayan, pakita natin na uh, Cong Sid. So ito po yung um, itong Conference Committee report.
Ay ayan yun, yung bicameral conference committee report.
Ayan, ah, may mm, ano.
Yes.
So nakasummarize po dyan yung mga changes na nangyari sa Bicameral Committee at pinirmahan po ito ng, tama ba Cong Sid?
<unintelligible>
Ito yung mga miyembro ng uh, Bicameral Committee, no?
Na pumirma. Ah, merong portion diyan na nandiyon yung pangalan. Actually, hindi lahat nakapirma, eh. I don't know kung, ah
Mm-mm. So two hundred twenty-two pages po ito. Ito po yung mga uh, changes na ginawa nila. No? Tapos nandito yung, uh, yung summary po yan.
Yes.
Yan. Tapos ay uh, sa bandang gitna ay uh, nandito yung mga miyembro ng Bicameral Committee. Ito pong dokumento na to ay hindi publicly available. Hindi po ito makukuha ng mga taong bayan, hindi natin ito makikita. So ito po yung miyembro ng BICAM.
But that's a pub but that's a public document 'no?
It should be.
So, that's not confidential.
Dapat madali itong makuha eh, no?
<laughs> Oo.
Pero tinatago ito eh. So ayan po, si Senator Grace Poe ang chairman ng House, ng Senate at si Congressman Zaldy Co ang chairman, chairperson ng House of Representatives.
Oo.
At ito yung mga miyembro. Ayan po, si Senator Pia Cayetano ay hindi pumirma. Uh, Senator Bong Go, uh, Congressman Acidre hindi rin pumirma. Senator Legarda, Congressman Neptali Gonzales, uh, Senator Risa Hontiveros, Senator Imee Marcos ay hindi pumirma, Congressman Madrona, uh, Congressman Duavit, uh, and uh, Senator Koko Pimentel hindi po pumirma.
Copy. Yun yung mga hindi pumirma, yes, oo. So if you go down, baba ka lang ng konti, S P eleven, page S P eleven, makita mo na yun na merong blangko agad.
Yes. Three, oh, na,
Kaya konting tingin ko lang na-shock na kaagad ako na may blangko, eh.
mm, six,
S P eleven.
and eight.
Page S P eleven.
Ayan, ito, ito, ito. Department of Agriculture.
Okey.
Ayan. So, makikita po natin.
'Yan, nakita mo may blangko na kaagad. <laughs>
Opo. So, yung sa N I A, delete the amount in figures and replace with blank.
Blank, yeah.
P C A total. So, hindi lang po tong page na to. Several pages po ito. Ito po yung uh, mga blanco.
Several pages at saka yes. So marami ngang nakita ko, na-shock ako because, ah, alam mo nakakailang G A A ako na dinaanan ko, ah, never ako nakakita ng BICAM report na may mga blangko.
Ayan, ito po. May mga blanco. Mm-mm.
Kaya sabi ko, kahit naman siguro sa bahay yung anak mo utusan mo bilhin ng asukal, ito yung budget mo blangko.
Mm-mm.
<laughs>
Mm-mm. Kung si
May hawak siya, nakita nyo?
June, hawak ko ngayon itong uh, mismong aktual na kopya ng uh, BICAM uh, report.
Asher! Dahan-dahan ka! Mga kabatas natin, hawak niya mismo yung actual na kopya ng bicameral report. Hawak niya mismo. Patay tayo dyan.
Ng uh, para nga sa twenty twenty-five uh, General Appropriations Act na nakuha natin mismo sa uh, Senado mula yan sa, sa uh, P R I B o sa Public uh, um, Relations and uh, Information uh, Bureau ng uh,
Nakuha niya mismo sa Senado. G G tayo dyan. Paano yan? Ano, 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 ano? Sige, sige. Ikaw naman, binibitin mo pa kami.
Senado. At uh, ito ay hindi naman makikita sa uh, website ng uh, Senado.